guys. Second day sa Baguio. We're going to Baguio. <laughs> We're going to Skyrange. Baguio. Baguio. Skyrange, Baguio. Dito tayo sa Baguio na. Okay.

Ay, saya. Ay, yala na. bonus. Oh. Some bonus daw, go. Ay! Oh, yun na yun. para magbabike lang sa taas. Yan o, oh, diyan kayo. O, kayong tatlo ah, pipidyoan namin kayo ni Daddy. Sige, Dali, ching. Hindi, hindi nakakatakot yan. Ate, dito na tayo. Ha? Dito tayo. Ah, dyan muna? O, oh, sige. Okay. Mami, masaya doon. Masaya doon, di ba? Masaya doon. Dito oh, kayo sa gitna ni ate, o. Ayoko. O, dito naman sila mag ride O, oh, dyan kayo, dyan kayo, san. Yan, maliit Mamaya doon tayo sa mataas sa atin. Deo niya daw, ya mo na. Yay! Roy John, kaya mo yan! <laughs> Ay na, Roy Jan, patado na pataas! Yay! Si! Si! Si!

Sige Okay. May driver ako. O, oh, sige. Oh, ganyan, oh Daddy na kay. Teka lang, hindi pa. Mamaya na. Sila. Daddy, or she? Wait lang. Let's go! O, oh, dandan dandaan na nga na. Para ma-enjoy natin. Hello guys. Eee, hey, wow. Ganda. Ee. Hey. Ayan yung Indiana China Police de. Yung bumper yon. Hi guys. Ate! Smell ka te. Wow, traffic. wow, traffic. Dandan lang. Enjoy natin ang view. Ya, yeah, stop muna. Hello, Hershey. Daddy. Daddy. Hello. Kuya Royce. May baby sa bike. Terima kasih telah menonton ba sila bang sir? Bali, apat lang po yung capacity natin sa Mahati kayo sa dalawa mo. Tatlo dalawa po. Yaman na. Kami na, kayo nang ano? di dito. lo? tatlo? Oo. Apat lang pala kaya. Kayo dalawa. Oo, tatlo kayo. Sama ka sa amin? Dalawa kayo. Sige na, na sa Hi, bye-bye. bye Lalay mo ha. Saan? Okay. Yan. Okay. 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 Yeah. Yay. Hey -hey. sila daddy. Uh, Pinakatoktok na tayo. Ay, she. Okay naman, di ba? Oh, lumalago to ka na. Mami! Wow, oh, ang taas. Ang taas, taas. Oh, di ba? Ang taas. Mami! Oh. Nag-stop pa tayo. Ayun, SM. Ayon na, kapatas natin. Yes. Sa bagyo. Ah, lang. Ah, ah ganun ka? Ano ka nga? Wao, yun. Di ako okay. Di ka okay? Hindi. Ayon mian, na iloka? Oh. Um. Ayon nuchi Sandali. Sali ka ba, Roy? O, oh, wag na ikaw na mag-isa. Okay, tuk -tuk. smile. Smile, Chi. Ganja. Oh, ano, Royce? Yaman na. Tayo oh. mo na lang muna si ano. Ayan si. na si Roshi, oh. Chi! Hi! Ali na. Aba ka na. Dali pa na rin si daddy. Tsaka si ate. Oh, smile! na! Smile! <laughs> Si Daddy mo, Mama. tignan mo. <laughs> Mamaya. <laughs> Ay, si Daddy. Bawal ka dyan, Chi. Hello. Ah, okay. Let's go, guys. Kaya mo yan. Yan si Daddy, oh. Mami. Nandiyan. Indiana Poves. Ay mahaba nang pila. Ah, wala pa yata. Dito pila, dito pila. Ayun, pila kayo doon. No, Bigay mo na wala na Sige. na lang yung isa. Last na naman na yan eh. O pwede niyang gamitin mamaya yung eh. isa ulit. O pwede mo pa lang gamitin. No dito daw siya. Lana, dito ka. Okay. Okay. <laughs>